Hi! Ito po si Dyosa Pockoh. Ayan, nakataxi po ako ngayon. Feeling mayaman. Yun nga lamang, wala akong pambayad. Kuya, wala akong pambayad. Pwede kang ano, fansign na lang ang bayad. Fa-fansign na lang kita. Ayaw pumayag ni Kuya. Video greetings, Kuya. Gusto mo video greetings? Ayaw ni Kuya. Kuya, wala akong pambayad. Kiss. Kuya, pwedeng kiss ang bayad? Kuya, kiss na lang. Wala akong pambayad eh. Payag daw si Kuya. Ayan. <laughs> Kuya, ha? Tatlong kiss lamang. Smack lang ha. Hindi pwedeng torit. Nako. Ayan, dahil sa halik, nakalibre po ako ng bayad sa taxi. Kuya, tatlong kiss lang ha. Ayan. Pero pag nagustuhan ko na, ituloy-tuloy na natin ha. Ayan. Hello. Pa konting sul. Oh, ang gwapo ni Kuya. Bye.